Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to Hamtaro PH. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Ngayong araw po, check natin kung ano magiging personality o ano yung pagkatao ng bago mong makakarelasyon. Mamili po kayo sa black tourmaline, Bato-Omo, o amethyst. Pumili po kayo mabuti. Okay po, check natin para sa mga pumili ng black tourmaline. Check natin para po sa mga pumili ng black tourmaline kung ano yung personality ng bago mo makakarelasyon. Meron po tayong Three of Cups. Abundance. So ano siya? Water signs. Ang Cups po kasi ay water signs. So pwedeng Cancer, Pisces, or Scorpio. Nakita ko nga rin po dito na palakaibigan to. Palakaibigan siya. Palalabas, mahilig mag-party. Okay? Marami tong kaibigan. Yun ang nakikita ko dito. So napakaganda ng energy niya. Check pa natin kung ano makikita natin. Meron tayong The Magician. Meron tayong Princess of Discs. Ano ba yung Princess of Discs? Ano siya? Mas nakababata. So, Page of Pentacles. Page of Pentacles. At meron tayong Prince of Cups. Knight of, ano ba to? Knight of Cups. Okay. Nakita ko dito na madiskarte to sa buhay eh. Sobra siya madiskarte, talagang yung mga talent niya, mga abilidad niya, pwede pagkakitaan. Okay? Pwedeng pagkakitaan yung mga abilidad niya, yung mga talent niya. Nakita ko rin dito na ano siya eh, talagang madiskarte sa pera. Okay? Basta merong opportunity na dumating, hindi siya natatakot na mag-take ng risk. Okay? Hindi siya natatakot. Talagang pag may opportunity, ginagrab niya agad. Yun ang nakikita ko dito. Ano rin siya eh, talagang maalaga sa gamit. Kunyari, bumili siya ng isang bagay, talagang matagal bago niya itapon eh. O talagang hindi masisira. Ayaw niya na nasisiraan siya ng gamit. Okay, yun ang nakikita ko dito. So, madiskarte yan. Talagang madiskarte sa buhay.
Check pa natin kung ano makita natin. Meron tayong Ace of Wands at meron tayong Five of Cups. Nakita ko dito na ano siya eh, ayaw niya sa tao na tawag dito, ayaw niya sa tao na hanggang salita lang. Gusto niya, ipakita mo. Wag mong sabihin, ipakita mo, wag mong sabihin, gawin mo. Okay? Ayaw na ayaw niya nakakakita ng tamad. Alam mo yun? Ayaw niya sa isang tamad na tao. Doon siya na ano, hindi marunong mag-take ng action. Kasi itong Ace of Wands, ano siya eh, actions eh. Okay? So talagang kailangan kunyari meron kayong, kunyari nagkasama kayo, kailangan kumikita ka rin, kailangan kumikilos ka rin. Okay? Ayaw niya ng nakahilata ka lang, ayaw niya na wala kang ginagawa. Yun ang nakikita ko dito. Okay, check pa natin. Ano pa makikita natin sa personality niya. Meron tayong Seven of Wands. Meron tayong Two of Cups. At meron tayong Ten of Cups. Okay, nakikita ko dito na pagdating sa family, napakaswerte mo. Oras na magkatuluyan kayo, ayan. Ano siya eh, talagang ipagtatanggol ka niya, ipaglalaban ka niya, ganyan. Tapos talaga mamahalin ka niya eh. Talaga mamahalin ka niya na sobra na talagang bibigay niya sa'yo lahat. Okay? Pagdating sa family, hindi siya ano eh, hindi siya yung tipo na, alam mo yun, yung matipid. Kasi sinasabi ko dito kanina na madiskarte siya. Tapos hindi siya takot mag-take ng risk pagdating sa pera. Na talagang i-grab niya yung opportunity. Tapos sinasabi ko nga rito, ayaw niya sa tamad. Pero oras kasi na talaga magmahal siya, oh, talagang alagaan ka niya, bibigay niya sa'yo lahat. Talagang gusto niya ma-fulfill niya yung lahat ng ano eh, lahat ng pangangailangan mo. Alam mo yun? Yung talagang wala ka nang hahanapin pa. Ganun siya klase magmahal. Okay? So talaga umasa ka na walang aapi sa'yo, walang aapak sa'yo. Dahil lagi siya nasa likuran mo. Okay? Ganun siya klase magmahal. Okay, maraming salamat. Check naman natin yung mga pumili sa Bato Omo.
Wait. Para naman po sa mga pumili ng Bato Omo. Wait lang natin. Para po sa mga pumili ng Bato Omo, check natin kung ano yung ano niya, personality niya. Nako. Meron tayong The Moon. The Moon ay water signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Pero, ayun nga, nakikita ko dito na ano to, marami sekreto. Puno ng mystery. Okay, so hindi mo alam kung ano yung iniisip niya, ano yung nararamdaman niya. Yun ang nakikita ko dito. Marami siyang tinatago. Okay, check pa natin. Ano pa makita natin sa personality niya? Para sa mga pumili ng Bato Omo, meron tayong 3 of Wands. Meron tayong 5 of Wands. At meron tayong The Empress. Okay, nakita ko dito na maalaga to sa sarili. At medyo makasarili. <laughs> Yun ang nakita ko dito. Maalaga sa sarili, makasarili, talagang sarili lang niya iniisip niya. Na kapag tumutol ka sa gusto niya, napaka-negative ah. Pag tumutol ka sa gusto niya, mag-aaway kayo. Okay? Ano rin siya eh, talagang mahilig din siya mag-travel. Mahilig siya mag-travel, mahilig siyang lumayo, mahilig siyang pumunta sa mga malalayong lugar. Okay? Yun yung nakikita ko dito. So, napakahirap eh. Kasi oras na tumanggi ka na sa kanya, oh, mag-aaway kayo. Oras na sumalungat ka sa gusto niya, mag-aaway kayo. Yun ang nakikita ko dito. Ayaw niya na hindi umaayon sa kanya yung mga tao. Yun ang lumalabas dito. Check pa natin kung ano makita natin. Meron tayong, nako. Meron tayong Princess of Swords. Meron tayong Prince of Swords. Ano nga pala tawag dito? Page of Swords. Okay, medyo nakamali tayo dun. Meron tayong Eight of Wands. Nakita ko dito na medyo isip bata to. Isip bata, pabago-bago yung isip. Kaya nga sinasabi ko dito kanina, ayan o. Sarili lang iniisip niya. Na kapag sumalungat ka sa kanya, mag-aaway kayo. Then ayun nga, oh, three of Wands kasi, travel to. Tapos etong ano, Eight of Wands, travel din eh. So medyo ayun nga, pabago-bago isipan niya.
Alam mo yung spontaneous. Isang bagay, ganito gagawin niya, then the next moment, iba na. Yung pabago-bago siya ng desisyon. So, napakahirap nitong kasama. Yung may usapan kayo, kakain kayo sa restaurant na to, then bigla na lang magbabago. Alam mo yun? Ay, makakain nga tayo sa Jollibee. Then biglang magbabago, ay, karinderya na lang. Alam mo yun? Pabago-bago siya. So, napakahirap ng magiging relasyon mo dito. Isip bata, immature. Tulad nga nasabi ko, ano to, mystery, oh. Puno-puno siya ng misteryo, di mo alam kung ano iniisip niya. So, ayun nga, totoo, totoo. Spontaneous nga. Oo. Kaya maraming sikreto. Check pa natin kung ano makita natin. Meron tayo, nako. Meron tayong The Devil. Ay, meron tayong Ten of Pentacles. At meron tayong The World. Nakita ko dito na ito yung tipo ng tao na tulad nga sinabi ko, sarili lang iniisip, makasarili, na pwedeng tulungan niya yung pamilya niya, eh, yung family niya. Tutulungan niya nang hindi mo nalalaman. Teka lang, sabi mo po makasarili, pero ba't tutulungan niya yung pamilya niya? Pero yun po yung lumalabas dito eh. Na pwede niyang tulungan siguro, mapera ka kasi no, talagang mapera eh. Pwedeng mapera ka na sobrang-sobra binibigay mo, then bibigyan niya yung parents niya o yung kapatid niya o pinsan niya siguro, ganyan. Pero family eh. So pwedeng nanay o kapatid, brother or sister. Tutulungan niya, bibigyan niya ng pera. So makikinabang din. Yun ang nakikita ko dito. So tutulong siya sa family niya na hindi mo alam. Pagdating naman sa family, nako, eto, napakahirap. Kapag nagkatuluyan kayo nito, napaka-toxic na magiging relationship nyo. Ayun na, the devil, oh. The devil. Sobrang hirap. Sobrang tindi ng mga pagdadaanan nyo. Up and down eh. Kasi eto naman, saya din, malungkot. Sasaya, lulungkot, sasaya, lulungkot. Ganun mangyayari sa inyo. Ganun na magiging takbo ng relationship nyo para sa pumili ng bato mo. Sobrang hirap. Then eto nga, oh, talagang makamundo. Oh. Talagang halos hindi ka niya aalagaan, hindi ka niya iisipin, sarili lang niya iisipin niya, kung ano yung mga gusto niya. Pwedeng bumili to ng motor, bumili ng bisikleta, o yung mga bagay talagang gusto niya. Pwedeng gadget. Ganun. Pero galing sa'yo, yun ang nakikita ko dito.
Nakita ko rin dito na talagang aasa siya. Aasa siya. Sa'yo lang siya aasa, <laughs> okay? Pwede hindi siya magtrabaho, sa'yo lang siya aasa. So, napakahirap na magiging relationship nyo. Talagang para ka nag-alaga ng bata. Sa halip na karelasyon, sa halip na nagtutulungan kayo, wala. Bubuhayin mo siya. Yun ang nakikita ko dito. Pag, tulad nga nasabi ko, mahihirapan ka. Okay? Dahil pabago-bago isipan yan. Isip bata talaga. Okay, check naman natin para sa mga pumili ng Amethyst. Kung ano yung magiging personality ng karelasyon mo. Wait. Para sa mga pumili ng Amethyst, check natin kung ano magiging ugali ng karelasyon mo. Meron tayong The Hierophant. Meron po tayong The Hierophant. So, The Hierophant, meron po tayong Taurus, Earth sign. So, Taurus po siya. The Hierophant. So, ano to? Religious eh. Religious, pwedeng doktor, pwedeng religious siya, pwedeng pastor, pwedeng doktor, pwedeng teacher. Yun yung nakikita ko dito. Pwedeng abogado. So, ano siya? Taurus. Taurus yung sign niya. Oo nga po pala, nakalimutan ko. Ito pong water sign, itong the moon. Ano siya? Scorpio. Okay? Scorpio po siya. So, tulad ng sinasabi ko dito, religious siyang tao, talagang matalino. Yung talaga matututo ka sa kanya. Okay? Para po sa pumili ng Amethyst, check pa natin. Meron tayong The Emperor. Meron tayong Two of Pentacles at meron tayong Four of Wands. Nakita ko po dito na ano siya eh, yung personality ng makakarelasyon mo, eh, talaga maaasahan. Talaga makakadepende ka sa kanya. Then alam niya kung ano yung gusto niya. Talaga mature yung isipan niya, talagang marami kang matututunan sa kanya. Tapos pagdating naman sa mga ano eh, tawag dito, pagdating sa mga bagay-bagay, marami na siyang pinagdaanan. Okay? So matatag na yung foundation niya eh. So mas matanda to sa'yo. Okay? Mas matanda sa'yo yung makakarelasyon mo. Tapos talagang napaka-mature ng isipan niya. Yun ang kagandahan dito. Sobrang mature ng isipan niya.
Okay. Check pa natin kung ano makikita natin. Meron tayong Ace of Cups at meron tayong The Hermit. Nakita ko naman dito na ano eh, masyado siyang emotional. Okay? Masyado siyang emotional, tapos ayaw niya nag-iisa. Okay? So pwede malaki yung tanda nito sa'yo eh. Sobrang malaki yung tanda nito sa'yo. Baka 20 taon o 30 years. 20 to 30 ha, yun yung nakikita ko dito. Kasi parang naghahanap siya na mag-aalaga sa kanya eh. Parang ayaw niyang tumanda mag-isa. Alam mo yun? Ayaw niya mag-isa sa bahay. Gusto niya na makakasama. Pero ano siya, talagang maalaga. Maalaga siya. Talagang aalagaan ka rin nito. Talagang ibibigay niya sa'yo lahat, ganyan, ibibigay niya sa'yo lahat ng pangangailangan mo. Kasi ano, masyado siyang emotional. Okay? Tignan pa natin kung ano makikita natin. Meron tayong Seven of Cups. Pasensya na sa aso. Meron tayong Four of Pentacles. At meron tayong The Fool. Okay, nakikita ko dito na marami siyang pangarap pagdating sa family. Okay, pagdating din sa pera, marami din siyang plano. So, ibig sabihin, pwedeng ano to eh, marami siyang ipon, marami siyang negosyo. Yun ang kagandahan dito. Hindi ko pinagmumukha, mukha kang pera. Hindi ko sinasabing ganun. Pero napakaswerte mo sa kanya. Sobrang magiging swerte ka sa kanya. Lahat ng pangangailangan mo, mapro-provide niya eh. At sobrang sobra pa. Okay? Nakita ko rin dito na ano siya eh, talagang mahilig din siya lumabas. Okay? Mahilig din siya mag-travel, etong tao na to. O, pwedeng ano, pwedeng sa negosyo. Okay? Dahil sa negosyo niya, nakakapag-travel siya dito sa Pilipinas o baka sa ibang bansa pa. Pwede kasing foreigner din to eh. Okay? Pwedeng foreigner tong makarelasyon mo na mas matanda sa'yo. O pwedeng, ang tawag dun? May tawag dun eh, half. Half Pilipino, ganyan. Yun nakikita ko dito. So, pwede kayo makapag-travel dahil sa negosyo niya. Okay? Napakaganda, napakaganda na magiging buhay mo dito. Pasensya na sa aso, medyo tahol ng tahol. So, tandaan mo, Taurus siya, earth sign.
Na napakaganda talaga na magiging ng ugali niya, napakarami niyang plano sa buhay, talagang established na, marami na siyang pinagdaanan. So, hindi ka mahihirapan makisama sa kanya. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa ulitin po ulit, mag-ingat kayo palagi. God bless you.